Ayan, magandang araw mga kapanyero. Ito na naman tayo. Nandito na naman tayo sa farm. Parang ano eh, parang late ngayon ang lamig. Dahil sa mga panahon na to, nung mga nakaraan taon, parang ano eh, parang iba na yung lamig dito dapat ngayon. Pero ngayon, ang init, mainit pa rin. Na kahit na mga nagdidilawan na yung mga ibang puno natin dito, yan, nakita nyo naman yung kapaligiran natin, medyo dumidilaw na. Pero yung time na yun dapat mga kapanyero, malamig na. Pero ngayon, yun nga, hindi pa rin ganun kalamigan. So naglilibot-libot tayo, nag-iikot-ikot tayo kung ano yung mga magagawa natin. Kadarating lang natin dito. Ito, itong isang to mga kapanyero, nakita nyo naman, pumula na siya, di ba? Siguro pagka madaling araw dito malamig. Kaya maglilibot-libot muna tayo. Titingnan muna natin yung mga halaman natin na mga nakasurvive. Sa kabilang side na yun mga kapanyero, may mga kagat ng, hindi ko alam kung ano yung mga kagat sa mga puno natin. So maglalagay tayo ng mga screen para proteksyonan uli yung ano, yung mga puno natin. Ito, nakita nyo naman, no? Yan. Mga kapanyero, update lang kung ano yung mga kaganapan natin dito sa farm. Ito, maglakad nga pala tayo rito sa mga tanim natin dito sa harapan. Di ba, lagi ko namang nababanggit to na kung ano ba yung mga tanim natin dito sa harapan, di ba? Ayan mga kapanyero, maglalagay tayo ng mga screen na tulad ng ganito. Kasi may mga kagat sa ano eh, may mga kagat sa katawan niya, yung mga puno natin. Sayang naman, baka kagatin ng kagatin, kainin ng kainin ng mga, hindi ko alam kung ano yung mga kumakagat na yan eh. Kaya ito mga kapanyero, may dala tayong screen, lalagyan natin. May mga nakareding screen dito para protection na natin yung ating mga halaman. Yan. So, nakapaglagay na nga pala tayo ng mga wire. Yan, para protection na rin sa ating mga halaman, di ba? Pa. Hindi ko na malinisan to dahil nga sa sobrang laki, hindi na makapasok rito yung mower, di ba? Mas magandang linisin to kapag pagkatapos ng winter. Pero pagka ganito na, wala, hindi na makayanan. Ano? Yan, maganda naman yung mga tubo, pero may mga nakita rin akong mga patay kanina. Kaya nga binalikan ko lang ito para ma-share sa inyo kung ano yung mga tanim natin dito. Ayan oh.
Dito, share ko rin nga pala sa inyo kung saan ko nakuha yung coins natin na 1960 dito sa area na to. Dito. Yan. Dito yung sinasabi ko sa inyo na maraming bakal na hindi ko alam kung anong klaseng mga parts yun ng mga traktora dito sa area na to. Pero nakita nyo naman, napaka, napaka dumi dito, di ba? Hindi na makayang linisin. Nakita nyo naman yung ating kapitbahay. Ito, mga nagpupulahan na, mga yan ito. Ito yung ating boundary line mula dito sa lot 2, di ba? Ito yung lot 2, itong kinatatayuan natin, ito yung lot 3, di ba? Nakita nyo naman. Ayan. I-share ko lang sa inyo. Mga buhay na buhay naman. Ayan pa. Ito yung mga ganito sana eh, oh. Kung ganito sana yung lahat ng area na to, ang ganda, iisang kulay. Pero nagtataka ako kasi bakit mga nahaluan siya ng kulay green? Ito, oh. Di ba? Kaya nagtataka ako bakit nagkaroon ng ganitong klaseng halaman samantalang iisang puno lang naman yung kinuhanan ko ng ano, ng buto niyan. Ayan pa oh, hindi siya nagpula. Dito sa mga area na to, ito malalaki na to eh. Oh. Ito yung mga unang-una oh, to. Magaganda ng tubo. Ito green, tapos meron namang isa. Ayan oh. Baka pagdating ng ano kasi ito, mga kapanyero, ito oh, yung ibabaw niya green, yung kalahati niya parang purple, di ba? So siguro mga kapanyero, kapag ka dumating yung talagang mainit na mainit, lahat yan magpupula. Ito pa oh, nakita nyo naman tong isang to. Iisa yung ano niya, isa pinanggalingan niyang katawan. Ito green, ito pula, purple, di ba? Hindi ko nga malaman kung ba't ganyan. <laughs> Pero yan oh, isang diretso yan, puro ganun ang ano, ang halaman. Yan. At least maano naman, maganda naman yung ano, maganda naman yung mga tubo ngayon. Na doon sa area na yon sa dulo, may nakita akong dalawa kanina na patay. So marami pa naman tayong seedling sa Edmonton. So papalitan natin yan sa mga susunod na araw para mapalitan siya, para hindi eh, yun naman na ano, hindi, ang kagandahan naman dito mga kapanyero, at least mabuhay na ang 60% kada taon na nakikita ko, pakonti-konti lang yung pinapalitan natin, okay na eh, maganda na eh.
Tapos ito yung mga una nating itinanim. Ito siguro to 4 na taon. Ito. Mga pine tree natin dito. Yun nga lang, tabi-tabi. Di ba sabi ko naman, nasabi ko naman sa inyo noon na ano lang eh, tanim lang ako ng tanim, di ba? Bagsak lang ako ng bagsak dito ng halaman. Bahala na si Batman kung mabuhay o hindi. Pero at least may nakikita akong mga buhay. Ayan oh. Tas ayun pa. Nakita nyo. Ang pagkakamali ko lang noon mga kapanyero, sana itong mga puno na to, doon ko sa harap na ilagay itong mga to. At least isa sanang klase. Pero naghahanap pa rin ako ng ganito na halaman para ilagay natin doon sa harapan. To 5. Pero may mga nakikita ko, noon ito talaga itinanim ko to, napakaliliit lang, isang dangkal. 4 na taon. To. At least ang gaganda na, di ba? Ito yung mabilis lumaki dito eh. Ito. Kaya yan, na-share ko lang sa inyo mga kapanyero kung ano yung mga kaganapan dito sa ating farm, di ba? Kung bago ka lang sa ating channel, huwag niyo naman kalimutan mag-subscribe para pakipindot naman yung subscribe button para suporta sa ating channel. At para na rin masubaybayan nyo kung ano ba yung mga development ng Dela Dingco Farm dito sa Alberta, Canada. Yan. Balik na tayo mga kapanyero, shortcut na tayo kasi masyado nang mataas ang damo doon sa area na yon. Nakita nyo naman, no? Hanggang doon pa kasi yung property line natin. Na-vlog ko rin yan, na-video ko rin yan yung gate na yon na yan, yung gate na yon, pagka may baka doon mga kapanyero at ubos na yung damo doon, binubuksan yan dating may-ari siguro dito. Dito naman siya naglalagay ng mga baka. Ganun kasi yung ano eh, ganun yung process kasi, ganun yung sistema ng pagpapakain ng baka rito, kaya palipat-lipat. Kaya may gate doon. So dito na tayo sa nalinisan. Nakita niyo naman, ito lang yung kayang linisin. Ito lang yung kaya kong linisin dito sa farm na to. Pero nakita niyo pa naman, napakalaki pa nung mga area na yan na dapat linisin. Pero hindi ko na nga malinis dahil nga masyadong malaki. So dyan mga kapanyero, kung makikita nyo, Yung mga pula na to, yan, yung mga pula na yan, isang diretso yan. Ibig sabihin yan, may mga seedling sa tabi. Tinandaan ko mga kapanyero kasi noong mga nakaraan taon, natatapakan ko yung seedling, hindi ko makita, hindi ko na matandaan kung saan ba yung eksaktong inilagay ko yung mga seedling na yon. So naisipan ko yan, naisipan ko lagyan na lang ng tanda para alam ko na mayroong seedling sa tabi niyan. Ayan pa, ito naman. Ito, dito sa line na to, ito. Yan, yung mga pula, diretso rin yan. Diretso, por dire-diretso lang ang ginawa ko. Maraming nag-comment, maraming mga nag-message sa akin noon na napakaliliit daw ng mga tanim na napakatagal pang panahon. Oo, napakatagal pang panahon, pero pagka naman nakikita ko ng mga buhay, masaya na ako noon na hindi siya namamatay, diretso lang na patuloy lang na taon-taon nagkakaroon siya ng dahon. Magandang senyalis na yon na para sa farm na to. Napakamahal din kasi mga kapanyero kung bibili ka ng malalaking halaman dito. Sa laking yan, ubos ang budget ko. Talagang madugo ang pagko-farm din dito. Sobrang mahal. Kaya nga naisipan ko lang na maglagay ng maliliit para mura, pero hinayaan ko na. Pero yung dito nga ito yung talagang inaayos ko lang, itong galawan natin. Ito yung pinakalaruan lang natin, dito lang. Pero ang importante, yung hindi man malinisan dyan, napakaraming mga seedling dyan na nakalagay. So siguro mga pagdating ng mga 10 taon, 15 taon, kung magtutuloy-tuloy, at least may mga lalabas at lalabas at lalaki na halaman dyan. At least na-check naman natin isa-isa, nakikita ko naman na mga buhay naman. Kaya yun din ang kagandahan. Tsaka yan mga kapanyero, sa layo kasi na yan, hindi ko na nadidilig yung mga yan sa area na yan. Kumbaga mga itinatanim ko dyan, yung nakakasurvive na sa talagang tagtuyot, tsaka yung laban sa lamig, laban sa init. Pero kasi noon mga kapanyero, i-share ko lang sa inyo, yung area niyan, bago pa dumating yung kapitbahay natin, may tubig dyan. Pagka naglalakad ako dyan, nababasa yung sapatos ko, may tubig. Kasi nga, yung kabila doon mga kapanyero, sa kabila pa doon, merong ano yan, may inuman ng mga baka dyan. Kumbaga pababa yan, meron niyang parang sapa kung tinatawag sa Tagalog, yung talagang daanan ng tubig doon sa area na yun.
Kaya ang alam ko, kaya nga ito, itong area na yan, dati may tubig yan. Pero ngayon nga, dahil nga nagkaroon tayo ng kapitbahay, naharangan, nagtambak rin kasi sila dyan. Nakita ko kasi na bago sila magpatayo ng bahay dyan, nagtatambak sila dahil mababa yung area na yon. Kaya siguro naharangan din, pero at least meron pa rin tubig yan sa ilalim. Kaya nabubuhay pa rin yung ano, kahit hindi ako magdilig sa area na yan, na alam ko na may tubig dyan. Yan, share share lang mga kapanyero, yan. Paikot-ikot lang din tayo. Tsaka nga pala, hindi rin ako makapag ano eh, hindi rin ako makapag-video habang nagtatanim ako rito, gumagawa ako rito dahil nga parang nahahati yung oras ko dito kapag ka nagbibideo ko tapos nagtatanim. So, ang focus ko ngayon mga kapanyero, kahit hindi ako makapag-upload, hindi ako makapag-vlog dito, tinatapos ko muna yung mga project natin dito ngayong September, October, November bago mag-snow, at tatapusin ko yun. Tsaka na lang uli ako magbablog. Tsaka ko na lang i-share uli sa inyo kung ano yung mga kaganapan dito. Kailangan kasi marami tayong magawa ngayong taon na to para bago bumagsak yung snow, at least settle na uli rito. Mag-iintay na lang uli tayo ng susunod na taon. Dahil nga alam naman natin na ang inuuna ko rito talaga mga halaman. Dahil nga 4 na buwan, halos 5 buwan lang ang buhay ng mga halaman dito dahil nga napakaikli na summer talaga dito. Kaya yun, sinasamantala ko habang wala pang snow, lagay lang ako ng lagay ng mga halaman dito. Develop lang ako ng develop kung ano yung mga dapat na linisin, dapat na ilagay, dapat na ilipat, ilagay dito. Ganun lang yung muna yung mga ginagawa ko. Kaya mga kapanyero, share share lang kung ano ang mga nangyayari ngayon dito sa ating farm. Yan. Dito tayo sa dito. Kanina nakapagdilig ako, nakapaglagay pa ako ng mga mansanas nga pala na nakapagdagdag. Maraming maraming salamat nga pala kay Sir Bonnie. Yan, nagbigay nga pala siya ng mga seedling ng mansanas. Ito, nailagay ko na rito para magtuloy-tuloy na. Tingnan natin kung makakasurvive sa isang taon. At sana naman makasurvive, di ba? Ito, puntahan natin ito.
Ito, nakapagtanim ako kanina. Ito yung bigay ni Sir Bonnie natin, yung ating supervisor sa GFS. Yan yung kanyang bigay dito sa ating farm. Bali ito ang alam ko rito, napatubo ito ni nung misis niya eh, sa backyard. Yan. Ito yung ating mga kaganapan dito. Nakita niyo naman, ang dumi, di ba? Ang dumi pa rin. Pero ito, nakapagdagdag tayo ng 4 na raspberry dito. Ano? Ito yung mga nadagdag. Ito, mga bagong tanim lang to. Yan. Yun pa yung isa. Ito yung mga una nating itinanim eh. Yan, yung iba. So habang wala pang snow, di ba? Nabanggit ko naman, tuloy-tuloy lang ang development dito. Kaya mga kapanyero, babalik na tayo sa Edmonton, magpapahinga na tayo. Maraming maraming salamat. Hanggang sa muli.